Lunch natin. Ramen. Mag-soup ulit tayo. Soyu. Yung instant. Sarap. Sarap. Let's eat. Pinsan. Eat. Ramen. Pagka nagra-ramen ako, naalala ko <laughs> yung kain natin. Hindi ba mainit? <laughs> Kain po. With matching tinapay. Luz de Mesa. Reynold de Mesa. Shout out. Kylie. Support po natin. Eli B Vlog. Kylie, kain tayo. Soup. Soyu. Ito yan. Itlog. Pinakita ko na sa inyo ito eh. Soyu ramen. Black. Ha? Black. Yan, pinakita ko na sa inyo, ha? Soyu Ramen. Sa ano yan eh? Kumbaga sa ano, S&R. Costco. Maganda yun, mga tila, nakalimutan ko na. Nagutom. Lord, salamat po. Pagkain na binigay mo sa araw na to. Biyaya. Biyaya ng Panginoon. In Jesus' name, amen. Kain tayo.
<clears throat> Ate Babes. Kain. Ate Lisa, Ate Sad, thank you. Lagi kang nandyan, hindi mo iniiwan si Dudong. Maraming maraming salamat. At nagpapasalamat po ako sa lahat ng sumusuporta sa channel ni Dudong. Maraming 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 salamat po. Huwag po kayong magsawa. At please, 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 sabi nga ni Boss Henry TV, don't skip ads. No, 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 no. Pakihit na rin po si notification para lagi kayong updated sa video ni Dudong at ilagay sa all. Thank you po. Ay, ang sarap. Init. Sarap talaga pag mainit. <coughs> Sarap. Yung sahog niya, chicken. Shoyu chicken. Masarap to, beef. Walang beef eh. Sarap. Kain po, Luzon, Visayas at Mindanao. <laughs> Kain, <laughs> mangan tayon, mangan tila, mangan tana. Kaon ta, magnaon kita. Kain po, kain po. Tubig. Maraming maraming salamat po sa mga manonood ng ating mga video. Ay, nako. Ay, sarap. Huwag po kayo magsawa kay Dudong.
Sarap. Ay. Kain po. Pasensya na po. Ang init. Ito ang lunch natin ngayon. Ramen. Pasensya na po. Ay. Salamat po sa mga nagtatangkilik ng mga video ni Dudong. <laughs> At sa mga nagko-comment, maraming, maraming, maraming salamat po. At sa ating mga dating subscriber na hindi iniiwan si Dudong mula noon hanggang ngayon. At sa ating mga viewers, sa ating mga silent viewers, silent subscriber, maraming maraming salamat po. At sa ating mga <clears throat> darating mga subscriber, welcome po kayo sa bahay ko. <clears throat> Maraming salamat po. At kahit papaano, may ina-upload tayo, puro pagkain, puro kakain. Kaya na po sana bahala magpasensya. Puro kain lang ang ginawa natin. <laughs> Bukas, ano natin, schedule. Maghahatid tayo bukas ng trabahador tsaka ng estudyante. <clears throat> Ay po.
Ay. Ay. Sarap. Ay. Basta soup. Tatalo tayo dyan. Ay, kahit anong soup yan. My favorite soup. Eh. Mabali na naman yung dalawang natitira. Kaya na po. <laughs> Wala tayong breakfast eh. Ito. Breakfast and lunch. Ramen. Sarap. Umiyak na naman yung baby ko. Umiyak na naman ang baby. Hindi ko na naman. Tama na yung soup na, tsaka noodle. Ay, maraming, maraming, maraming salamat po. At mahaba-haba na naman po ito ating video.
Ay, tapos na po tayo mag-soup. Kayo, anong pagkain nyo ngayon? Umaga, tanghali, gabi. Okay po. Mahaba-haba na po ito. Baka magsawa naman kayo. Okay po. Maraming maraming salamat po sa ating lunch, sa ating ramen. At huwag po kayo magsawa kay Dodong. Maraming, maraming, maraming salamat po. Ay, thank you po. At ay, hanggang sa muli, ito ang inyong Kuya Dodong nagsasabing magandang tanghali, bayan. Mamaya, ano naman kaya ang ating dinner? At least, eh, hindi tayo nag-iisip kung ano yung luluto natin. Kung ano yung nandyan, kainin. Hindi yung, ano, mahirap mag-isip ng iluluto. Kaya ito, mga kadudong, maraming maraming salamat. Okay. God bless us all. Bye-bye. Thank you. Salamat. Bye-bye. Bye-bye po. Ito pala, meron tayong remote. Nakalimutan ko na. Bye-bye.